Hello guys, welcome to my Katukad Vlog channel. Isang panibagong araw at panibagong video na naman tayo ngayon sa araw na to. Ang araw natin guys, araw ng Lunes at araw na naman ng paghahagilap ng uh, ating uh, mapagkakakitaan sa uh, Banawe. So ayun guys, uh, nandito na naman si Katukad Vlog, nakatambay na naman sa may kanto. At siyempre alam naman ninyo na dito lamang yung pwesto natin guys. Pero mamaya na muna. Sana sa araw na to guys, ah, magkaroon na ako ng ah, customer para kahit papaano naman, ano, ah, di naman ah, masayang guys yung ah, araw ng Lunes natin. Kasi siyempre unang ano, unang araw dapat mayroon tayo. Bagamat eh, para bagang imposible na magkaroon tayo ng matatrabaho kasi yung iba naman kasi pumapasok ng mga opisina. At yung iba naman may mga trabaho, kaya talagang hindi natin gaanong maaasahan na mayroon tayo matatrabaho. Pero ayan ha guys ha, pero meron pa rin na ano, meron pa rin na mangilan-ngilan na nagpapagawa. At yun, kapag natsimpuan natin guys, mayroon tayong uh, matatrabaho. Gulat ako sa ano ko, sa kaibigan ko. Akala ko kung sino yung nagsasalita sa likod ko guys. <laughs> Ayun. At yung kay, isa pa kaibigan ko, tumatago siya guys. Ayun. Nanginginain. <laughs> Nanginginain guys. Sabi ko nga sa kanya, dapat sinama niya ako sa Batangas kasi na gano'n raw siya, nagbakasyon daw doon sa anak niya. Sayang. Ah, kating-kati pa naman ako guys sa ano, sa paglalakwatsa.
Pwede na!
Galang-gala na ako kasi ano, nakailang araw ka doon Kuya To? Apat. Apat. Sayang. Ano yun, may uh, beach? May dagat doon? Wala?
Mayroon, kaso hindi kami nagpunta.
Ah, di kayo naligo. Sayang naman. Kung nakasama mo ako, mo, pwede sa tayo maligo doon. So ayan guys, sa uh, sabi ko nga sa sarili ko guys, mga ano, uh, gusto kong uh, pumunta ng ano, ng dagat. Kasi gusto ko na talagang makapag-relax man lang sana, makapag-unwind man lang sana. Pero yun nga, na wala pang time na makapasyal o makagala si Katukad. Pero pasasaan ba't eh, makakagala din tayo, 'di ba? Shout out! Shout out! Shout out. <laughs> Yung plano namin mga katukad na pumunta ng Bohol ay pinaplantsa na namin para kahit papaano eh makapamasyal man lamang sa lugar na yon kasi marami raw doon na makikita na pwedeng uh, ano, i-vlog. So ayun, uh, kailangan nga na kumita nga dito at makapag-ipon para mapasyalan yung mga sikat na tourist spot doon sa lugar ng Bohol. Pero bago yon mga katukad friends, dito muna tayo sa ano, sa pang-araw-araw na buhay. Kung ano yung uh, pwede kong uh, magawa dito at kung ano yung uh, pwede kong uh, may video at may pakita sa inyo para meron naman kayo na mapapanood once na kayo ay uh, mayroong kunting panahon na o tapos na kayo sa inyong pagtatrabaho. Meron kayong makikita na isang video na kung saan eh pwede nyong panoorin. So ayan guys, magantay muna tayo. Ang oras natin mga katok, mga katukad friends, ang oras natin. So double check tayo, uh, check time tayo. Uh, alas diyes na. Ayan o. Oh. Punto alas diyes guys. Ah. Sakto alas diyes na ng tanghali. At syempre may dalawang oras na naman tayo guys bago mag mamananghalian. Kailangan magtrabaho muna tayo. Sana makachamba tayo guys sa ano, sa trabaho sa dalawang oras. At pagkatapos mayroon namang three uh, hours sa hapon. Uh, yun naman yung pagkakataon natin guys na uh, makaalok. Ayan. Pangilan ang kakain mo na yan? <laughs> Dalawa pa lang. Dalawa pa lang. Ilan yung nabili mo? Pito. Nako, hindi ka naman nananghalian yan, Kuya To. Uh, so ayan guys, hanggang dito na lang muna ang video na to at i-update ko kayo. Sana meron makuha si Katukad na trabaho para kung maaari maging uh, tutorial na lang mga katukad friends yung ating uh, ipakikita sa inyo. Kasi yung sa tinted guys, ano, uh, naipapakita ko naman na sa inyo. Pero mas gusto ko sana mga katukad friends, pag uh, pangilalim sana yung ating uh, ipakikita sa inyo o yung ating tatrabahuin ngayon. May customer ko ngayon mga katukad friends, ang kinukuha ko ngayon yung ano, yung pinaka inner opener ng Isuzu Ivan. Malamang iba yung ano, iba yung pinaka-lock niya. So hindi yata accurate yung ipinapakita doon sa akin sa Ikakabit natin guys sa likod. So ngayon, uh, lalagay natin ngayon doon sa ano, lalagay natin, uh, gagawin natin, uh, babaklasin natin guys yung uh, nasa uh, van na yon para isukat natin doon kung uh, po pwede. Pero tingin ko guys, hindi po pwede kasi magkaiba yung ano eh, magkaiba yung pinakakanal niya eh. So maghahanap lang tayo mga katukad friends ng uh, kahit na yung original para isa lang yung ano, isa lang yung uh, trabaho.
Few moments later.
Yung isa kanina. Grabe guys, ang mahal ng uh, isang piraso ng handle opener. Uh, bali dalawa kasi yun. So bali ang isang piraso ay nasa five fifty isa. So gusto sabihin dalawa ay one one. So yun mga katukad friends, ang uh, dalawang piraso ng uh, handle opener ng Ivan ay uh, one thousand one hundred. Uh, panglikod po yung guys. Tingin ko mga katukad friends dun sa mga side, sa mga pintuan din ay uh, ganun din ang presyo. So bali five hundred fifty guys ang isa.
A few minutes later.
At ngayon nga mga katukad friends, ano, uh, napakapalad natin sa araw na to kasi hindi tayo nawala ng pag-asa. So nagkaroon tayo ngayon ng customer. Mayroon tayong uh, kakabitan na tinted ngayon, uh, yung uh, sportibo ngayon. At uh, siyempre, ang oras natin ngayon mga katukad ay alas dos pa lang. So pwede pa natin na uh, kabitan to guys at makatapos tayo ng mga alas kwatro ng, ano, ng hapon. So dito ako kumuha ngayon sa aking suki sa tindahan natin.
Ito, ito. Yung ball ni Naya. Asan yung ball niya? Nasaan yung ball niya? Ito, ito, ball pero magsulat ka na. Magsulat ka. Asan yung papel? Bigyan niya ng papel si Naya.
At hindi lang yun mga katukad friends ang good news eh, no? Kasi kanina meron pa rin ako nakausap na isang customer na magpapagawa rin ng tinted. Uh, bali, uh, Nissan yun. So sa araw ng bukas meron tayong gagawin. Uh, pero hindi ko na isasama guys dito sa ano sa aking uh, uh, ibibideo kasi nga siyempre ito ang araw ng pagbibideo ko kung ano yung uh, nagagawa ko ngayon. Ayan ang pakikita ko sa inyo. So yung uh, sa araw ng bukas eh sa next video naman yung guys.
A few inches later.
Sa Facebook.
May tigpen? May tigpen?
Wala pa.
Lahat na yan, kurok, lahat.
Hmm.
Para hindi ka kita, no?
Oo, na-expose yung ano ko eh, itsura ko eh.
Tsaka sayang pag ah, dapat talaga ganyan, tinted. <laughs> Kasi pag sumakay na yung V I P mong kapatid, nakakaya kay Roniel eh.
Oo. Eh.
Roniel!
<laughs>
Di, pag nakita, di habulin pa naman ng chicks yan. Tangina, ayaw talaga si Roniel.
Kaya nga eh.
Oh. Roniel! Habulin pa naman ng chicks, no? Dapat ganyan, tago ka, no? Tago ka na nga, kita pa. Magkano, kurok?
Buksan mo nga yung pinto na. Ah, video kasi ito eh. Buksan mo muna, sabi mo ko yan. Buksan mo, ay, hindi.
Tayo muna.
Ay, umuwi na yung mga boundary. Marami. Marami. Di ka nagba, di ka nagbanawi?
Yan ako dito, birthday gabi. Lasing, lasing.
<laughs> Bumagsak. Ano ba yan? Kanina ka pa. Ay. Wala, wala dito yan eh. So, ayan guys, ah, isang ah, pinto na lang yung ating ah, ginagawa dito. Ito ah, na lang yung pinakalas na ginagawa natin dito sa may ano, sa may ah, um, sasakyan na to. At patapos na tayo guys. Uy. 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 Ano yun? Sir, pakin na yung ano mo. Sobra-sobra yung ano mo. Akin na pala.
So ayan guys, hanggang dito na lang ang video na to. Maraming maraming salamat sa inyong uh, suporta, sa inyong uh, walang sawang uh, pagtangkilik ng uh, uh, small channel na to ng Katukad Vlog. Maraming salamat po. God bless you and bye bye.